Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bombo Novergano at ngayon ay nais kong ibahagi sa inyo ang isang napakahalagang issue, ang pagbabago ng klima o climate change at kung bakit ang edukasyon ng kabataan tungkol dito ay napakahalaga. Araw-araw nararanasan natin ang epekto ng climate change. Matinding init, biglaang pagbaha, pagnipis ng ani, pagtaas ng presyo ng pagkain at pagkasira ng ating kalikasan. Pero ang tanong, mga kabombo, ano ang magagawa natin bilang kabataan? Una, ano ba ang climate change? Ang climate change ay ang pagbabago ng normal na klima ng mundo na dulot ng labis na greenhouse gases mula sa polusyon, pagsusunog ng fossil fuels, pagputol ng puno at sobrang paggamit ng likas na yaman. Kung hindi natin ito haharapin, tayo rin ang magdurusa. At higit sa lahat, ang mga kabataan ang makakaranas ng pinakamatinding epekto nito sa mga susunod na taon. Pangalawa, bakit mahalaga ang edukasyon sa climate change para sa kabataan? Dahil ang edukasyon ang unang hakbang para sa pagkilos. Kapag naintindihan ng kabataan ang sanhi at epekto ng climate change, mas magiging responsable tayo sa ating mga desisyon, gaya ng pagpili ng eco-friendly na produkto, pagsuporta sa mga green policies, pagtatanim ng puno, pagbawas ng basura at paggamit ng plastik, at sa pagbibigay boses sa mga isyung pangkalikasan. Pangatlo, paano natin maisusulong ang climate change education? Una dito ay isama ito sa paaralan. Dapat may mga asignatura o modules tungkol sa climate change sa elementarya, high school at kolehiyo. Pangalawa, gamitin ang social media. Gamitin natin ang TikTok, Facebook at YouTube para magbahagi ng impormasyon at good practices. Pangatlo, youth-led projects. Mag-organisa ng clean-up drives, tree planting at info campaigns sa barangay o paaralan. At panghuli, makilahok sa usapan. Sumali sa mga seminar, webinars at policy discussions dahil ang boses ng kabataan ay mahalaga. Mga kabataan, tayo ang pag-asa ng bayan pero hindi sapat ang pag-asa kung walang pagkilos. Climate change is real and it is happening now. Hindi lang ito problema ng mga siyentipiko, ng gobyerno o ng mga non-government organizations. Problema ito ng bawat isa at solusyon din tayo. Magsimula tayo sa kaalaman, sundan ng kamalayan at tapusin sa konkretong aksyon. Tandaan, ang edukadong kabataan ay sandata laban sa pagkasira ng kalikasan.
Kaalaman ay kaligtasan. Panahon na para kumilos. Maraming salamat po at naway maging inspirasyon ito sa ating lahat para protektahan ang ating inang kalikasan. Muli, ito ang Environment Segment at ako si Bombo Novergan and this is Bombo Radyo Philippines, number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!